Galing ah. Di ko gets yun ah. Oo nga naman. Medyo pumaling siya ng kaliwa pero lumiko siya sa kanan. <laughs> Galing. So yo, what is up mga Venatics? Sana masarap ulam nyo. Magandang buhay sa lahat. Kamusta kayong lahat? Pasensya na nung mga nakaraan. Di ako nakapag-video nung swimming namin. Di rin maayos yung mga video ko. Wala eh. Enjoy the moment ako. Tsaka ano, lasing ako nun guys. Pero ngayon, bawi ako sa inyo. Video-video ako. Wala lang din talaga siguro ako makontent. Kaya di rin ako makapag-vlog. Tapos sobrang init ng panahon mga Venatics. Tinatrangkaso ako sa sobrang init ng panahon. Di ko kinakaya. Yung sipon ko nga hanggang ngayon nandito pa eh. Pero mild-mild na lang. Hay nako. So ngayon papunta tayong Brusam as usual. Ito yung mga tipid tips natin. Kung gusto nyo makatipid sa kuryente at hindi gumamit ng sariling aircon, eh lumabas kayo. Punta kayo sa mga tambayan, yung coffee shop o di kaya kahit ano, vape shop na malakas aircon, ganun. Kung makapal mukha nyo, dala kayo ng folding bed, tapos latag nyo dun, gaming chair, dun kayo magtrabaho. Wala eh. Mapapa-aircon ka talaga kahit wala kang aircon eh. Okay lang sana kung mainit na may hangin, pero wala, ang alinsangan talaga, paka-humid. Nilipat ko nga pala ulit yung helmet ko, ay yung camera ko sa Rook helmet ko. Kasi ayun nga, nang medyo hindi ako komportable mag-vlog dun sa Royal Helmet. Tapos pag mga morning rides, tirik na tirik ang araw, kailangan ko ng visor. So si Rook Helmet may visor to. Though may visor din naman yon si, tawag dito, si Royal. Pero bubble visor yon na nakaklip lang sa taas. Hindi talaga para sa kanya. So yung ingay galing sa outside environment, talagang rinig mo pa din. Tsaka yung usok, naamoy mo pa din, ganun. Kaya balik tayo dito sa Rook. Gagamitin pa rin naman natin yung Royal Helmet sa mga, alam niyo yun, casual, bigla ang lakad. Kasi maporma naman talaga eh. Not gonna lie, pakaganda ng itsura ng Royal Helmet. Pero lahat naman nakabase sa kung paano mo gagamitin yung helmet mo. Yung tamang singit-singit lang ako dito mga Venatics. And ingat kayo dito, yung tambucho niya ba to o air filter? Pag yan binangga nyo, yung snorkel niya. Naku po, tatakot ako sa ganyan. Sumingit sa kanan. Ganyan kalaki.
Takot ako dyan guys. Dito na lang ako guys. Ayun oh, siksikan na. Oh, putang ina. Tan, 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 tan. Nakalusot pa ako. Distance lang tayo dyan mga venatics. Kasi tingnan mo naman dispalinghado yung mga... Yan, ganito. Pwede pa ako sumingit kasi nakatigil siya. Pero kanina kasi takot ako sa ganun. Tsaka syempre delikado yun. Dagdag tayong ilaw for added visibility. Low beam lang. Ano pa kayang magiging solusyon sa traffic sa Pilipinas? Railway system, no? Sana magkaroon dito sa Calamba. Mga lalawigan ng Laguna. Magkaroon ng railway system para train-train na lang. Bakit kaya minsan, no? Parang mas nagpapatraffic pa yung mga enforcer. Napapansin ko lang ah. Wala akong idea kung bakit. Though meron akong idea pero di ko sasabihin. Gusto ko sagutin nyo dyan sa comment section. Bakit kaya pag may enforcer, lalong nagta-traffic? Imbis na maayos nila yung flow ng traffic, lalong nagta-traffic. Kasi minsan may mga intersection na dati namang walang enforcer, pero hindi naman ganun ka-traffic, di ba? Pero pag may enforcer na, ayun na, nagbubuhol-buhol na. Naiipon na yung mga sasakyan. So, comment down below kung anong opinion nyo sa bagay na yan. Sa Sabado mga Venatics, May 11, 2024, magsasama-sama ang mga taga-South and taga-North. So, CAMANAVA Clasico, tsaka yung mga tropa natin sa Cavite, magsasama-sama tayo dito sa Brusam. Mini tambike lang na nagsimula lang sa comment section. Nagkaayaan lang. Hanggang sa, ayun, dumami. Wow, grabe yun ah. <laughs> Ayan, pag new neutral, matigas, abante nyo lang konti. Tigas pa din, isa pa. Ayun. Tapos balik mo sa gitna. Neutral na. Okay, bira. Sabay preno din. Raider ng mundo, oh. Bumibira ah. Eh.
Kalmahan nyo lang guys. Pero sa bagay, naiintindihan ko sila eh. Kung umay na umay ka na magantay sa traffic light, syempre bibira at bibira ka talaga eh. No? Pero mali. Hindi dapat ganun. Kasi delikado. Tulad niyan, minor na ako, may bike palalo. Alalay sa preno. May tamang distansya ako sa harap ko. Di yung ganyan, tapos susundutin ka ng preno, gagi, sasalpo ka niyan. Ito namang mga nakabisikleta, manatili kayo sa gilid mga sir. Kasi pedestrian lane na, binusinahan pa yung pedicab, di ba? Ayun, going back sa mga nakabisikleta, manatili kayo sa gilid mga sir, no? Kasi kahit sabihin natin may karapatan kayo dyan, pag kayo hindi nakita ng motorista, motor man o sasakyan, durog talaga kayo, boy. Ganun ako kabait, par. Ganun ako kabait sa mga pedestrians. Nako. Ba't kasi gantong oras naghahakot ng basura? Asan ba yung logic ng nag-utos niyan? Alam na rush hour. Alam mo yung mga Pilipino, hindi naman yan bobo eh. Ginagawa lang bobo ng sistema. Paunahin ko na, dami tato eh. Yung itsura ready mang bangga eh. Oh, malubak dyan, idol. Ha! <laughs> Yung bar and side mirror ko, ate. Ikaw naman. Hoy, be, ginagawa mo. Off-road tayo, off-road. Off-roader ako eh. Scrambler. Scrambler. Liko tayo dito. Brewsome na, diba? Shortcut to Brewsome. Scrambler. Pagong. <laughs> Sobra na yan. <laughs> Parang baliw eh.